So yung kambing daw every Friday lang. O yan ang nakalap natin ha, mga ka-farmer. Pero baka halos everyday. Pero mas maganda Friday na kayo pumunta dahil. Dami. Ayun oh. Puro lalaki no. Pagka lalaki, ganda oh. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia. Ayan, syempre pag Padre Garcia ang pinag-usapan, hindi mahuhuli. At siguradong mauuna ang kanilang livestock uh, market, no? So ayan, mamaya magtatanong-tanong tayo kung anong araw talaga, no? Pero ayon sa nakalap ko, Friday nga. So ayan, tingnan natin. Ang dami pong baka mga ka-farmer. Dito kambing, ayan. Tapos may kainan dito, ayan. Oh. Kambing.
Ha? Magaganda yan, mga dumalaga.
Oo nga, eh.
Yun, ang, ang gusto ko. Are, oo.
Every Friday ba ito?
Are, hmm.
Biyernes lang.
Are, wala sakit ito. Kaysa nasa taas. Mas magaganda. Hmm? Ano?
Lalaki, oh.
Lalaki kang gusto niya? Lalaki? Yan ay sariling ka, yan ay wala yan sa koridor. Yan ay sariling ko na. Hmm? Yung maganda yun. Nakakaganda eh.
Kambing. Magkano po ang bilihan ng kambing ngayon?
Ha?
Magkano ang bili ha?
May lambe, may lambe yan.
Ha?
May lambe.
Ha?
May lambe, magaganda ang binibigay ko ng walong libo dalawa.
Ah, uh, magkano po ang ganyan ngayon? Ah, walong libo?
Dalawa.
Ba, mura na, no?
Hmm. Bago yun ay five five.
Malapit lang ako.
Saan niya?
Arayat ako eh.
Ha?
<laughs> Arayat?
Saan ka raya?
<laughs> Pampanga.
Ay, pwede naman ka dyan eh.
Ay, hindi oh. Wala naman akong ano.
Yun, lagay mo doon sa huli.
Pagka ordinary days, wala to. Wala siya. Sarado.
Araw-araw dito, araw-araw.
Araw-araw may mga benta pa rin.
Hmm.
Ah, so hindi na po tuwing Biyernes lang.
Hindi, oo, araw-araw.
Oh.
Basta pag kami natin tayo, may baka maganda, di binibili.
I see.
Pero walang kambing dito sa koridor.
Ah, mas marami talaga pag Biyernes.
Hmm.
Oh, okay.
Gawang nagkalan Laguna po.
<laughs> Ikutan natin tong mga kambingan. So ayan oh, four thousand yung isa. Maganda na din yan. Kadaming kambing. So yung kambing daw every Friday lang. O ayan na nakalap natin ha mga ka-farmer. Pero baka halos everyday. Pero mas maganda Friday na kayo pumunta dahil mas marami po. Kasi mag-ingat ka baka maano ka ha, masipa ka ng baka. Ayan. Sikutan natin yung mga baka. Ay, nabili na. Maraming kambing. Baka, kalabaw. Ay. Ayan oh, may mga pangalan na po yan. Yan yung mga nabili na yan. Nako, malapit na kayo maging bulalaw. Ganda nito oh. Ito, aalagaan pa yan. Parang wala ka pang tulog tol ah. <laughs> Eto, nabili na. Nabili na mga isa lang may-ari.
Hindi ko po alam.
Kalabaw. Pati kalabaw mayroon din. Ayan. Ang napuntahan ko, last kong pumunta sa ganito is uh, more than one year na yon mga farmer. Year ago na, no? Eh, ano po? Sa Pangasinan naman, Dagupan. Ay, hindi pala Dagupan, Urdaneta. Sorry, sorry. Urdaneta. Pero nabago na daw po yon. Nag, uh, ano na. Tapos, yung mga naan doon, bumibili doon, dinadala din dito. Yung pag nakachamba sila ng mas mura doon, dito din po nila. <clears throat> Parang binabay and sell din lang. <clears throat> Gaganda ng mga ano. Ayan, oh. Pero mas sikat ang Padre Garcia. Ayan na. Ayan na. Grabe. Ito dito, kalabaw naman tayo. Dami. Ayun, may patay na isa. Ayan, oh. Ay, hindi naman, gumagalaw pa. Pero may tama ito. Ala. Anong nangyari dito?
Wala, napagod sa biyahe.
Ha?
Pagod sa biyahe.
Pagod sa biyahe? Wawa. Sa biyahe daw. Ang laki nito. Ah, andun yung ano, ah, uh, laki ah. Ilang kilo kaya ito? Ha? Ah, nabali ang sungay. Normal na yan, nangyayari dito. Ah, yan talaga. Oh. Ayun yung mga kalabaw. Siyempre kailangan yan paliguan, mahina yan sa init. Malaki, malaki siya no kaysa sa Pangasinan ano.
Oo.
Pero yung sa Urdaneta, naalala mo, may mga naandun, bumibili doon, dinadala din dito.
Hmm.
May ano siya oh. Brahma, Brahman. Hoy, Chi, wag kang tatayo sa likod ng baka ha. Naninipa yan. Silip tayo doon sa bulungan. Ayun oh, sa kabila. Kawawa naman yung isang baka na yan. Bagay, mostly naman po, yung dito talaga, pangkatay na yan. Pero meron din naman na pangalaga. Pero karamihan, katay o kaya aalagaan ng ilang uh, buwan, patatabain, ibebenta uli. Pangkatay na. Dami. Ayun oh. Puro lalaki no. Pagka lalaki, ang ganda oh. Pag nagkaanak si Chuchay Bebe na ano, ganyan ang lalaki, ganyan ang itsura pag lalaki. Wow. May, may pangalan na, may may-ari na. Ano to? Ito baka. Ay, yung kalabaw. Yun.
Chuchay. Mataba si Chuchay eh.
Oo.
Ay si Becky mataba.
Ang dami makukuha ang fertilizer dito, ano? <laughs> Yan na, mga nakabili na, oh, pauwi na. Tanghali na po kasi. Ito, binebenta. Ayan. Mga, makikimarites tayo.
Sa inyo po ito. Ah. <clears throat> Ito, mga pang for auction pa.
Ito ko, mga pambenta ko yan. Hindi ko lang alam kung nabili na.
Pambenta pa. Ah.
Mga mag-aalaga.
Anong oras po nag-umpisa rito?
Maaga pa hanggang Huwebes pa yan. Huwebes hanggang Biyernes.
Ah, Huwebes pa lang, ano na, ano. Chi! Ha? Mag, mag, magkano?
sixty-five, five.
Ha?
sixty-five, five.
Ang isa?
Dalawa na, one thirty-one.
sixty-five thousand five hundred.
Ang dalawang yan, one thirty-one. May bawas pa.
Pangkatay na yan, ano?
Video.
Pangalaga.
Pwede rin mo alagain. Kagaganda kong yan. Ay.
Barako.
Malalahi ay, may mga tag. May air tag.
Yung isang yun.
Kano isang yun na tayo? Pitumpo daw ho yun.
Ano?
Pitumpo.
seventy thousand.
Din kayo, din na kasi dalawa rin, makapal-kapal.
Oo nga, no? Kapal siya. sixty-five thousand five hundred. Ito seventy. Mas malaki to.
Gagaling ang hula eh, ang gagalay. Kakapal, dubla daw.
Ito mga maliliit pa, oh. Karamihan talaga dito baka. Wala pa akong nakikitang kabayo. sixty-five thousand. Malaki pa si Chuchay doon.
Eh, paano nga daw na isang aray?
Ay. Magkano to?
Daw, magkano?
Ito. Ito.
Ay, si Budong daw, magkano to si Budong?
Oh.
Libre na ho yan.
Ah, libre na. Basta bilhin mo yung baka. <laughs>
Talaga pag-alaga rin, malaki-laki.
Magkano yung, magkano yung bentahan ng ganyan?
Bigit limang pupo eh.
Ah.
Magkano daw?
fifty po.
fifty? Itong hawak mo,
Pataas ng forty.
kaya sa thirty-five? Hindi. Bata pa, no?
Ay, hindi na bata yan.
Ah, bara ako pala, ano? Ilang buwan na yan?
Mga walo ho. Walo siyam.
Oo nga. Pero mapapataba pa yan, ano?
Pag pa.
Karamihan, pag binili yung ganito, aalagaan mo na. Papalakihin. Tapos, ibebenta uli pag lumaki na.
Mas malaki ang tubo. Lumaki na. Mas malaki ang tao.
Okay, sa... Uh, nya, bibili ng forty. Ba't yung, yung malaking malaking ano doon, inaabot magkano?
Yung pinakamalaki ang ano, mga nasa lampas isang daan na yun.
Oo. Sandaan din. Yung mga naando na malalaki, ano?
Malalaki.
Sandaan na yun? Bagay, kung ito forty, halos triplihin mo yung laki, ano?
Ang laki naman ng mga
Hindi ata. Biyernes, bukas wala na yan. Paano pag di nabenta, uwi na naman.
kasunod na Biyernes.
Sunod na Biyernes na naman. Pero Huwebes pa lang daw, nag-umpisa na, di ba?
Ah, ng gabi.
Be, Huwebes na gabi. Ayun pala. Huwebes na gabi, nag-uumpisa na. Ayun, pag hindi na. Maganda siguro kung pupunta ka dito, pasara na, ano? Para kung makakatawad ka pa, na pa, para hindi na lang ibalik na ano, pwede. Makakamura ka ng konti. Dami. Daming tae. <laughs> Ayan. Puro lalaki ang mga binebenta, no? Pansin nyo, mga ka-farmer, no? Dami, puro yag balls. Oh. Na, magkakarga na sila. Mahirap tumayo sa likod ng baka. Kailangan medyo may distansya ng kaunti at uh, masipa tayo. Ayun oh. Doon sa dulo, puro kalabaw. Nagsasakay na. Halos nabili na itong mga ito.
Ay, ang bago ni Koje, apat. Ilan ang bago mo, Koje? Apat. At saka, Hindi! Ay, ang bago ni Koje, apat.
Halos lalaki talaga mga binebenta. Puro halos lalaki. Karamihan po lalaki ang binebenta, no?
Babae, oh, mga babae.
May babae din. Kinakatay na din yan.
Hindi, oh, alagay niyan.
Alaga, paanakin, ganon.
Hmm.
Pero yung mga lalaki, pangkatay talaga.
Hmm. Yan, oh, may mga sulat na yan, kat pangkatay yan.
Ay, may mga nakasulat.
Hmm.
Yung medyo, medyo payat, aalagaan pa ng matagal.
Hmm.
Mga ilang buwan naman po aalagaan yun.
Eh, depende sa mag-aalaga kung gusto eh.
Oo, no. Sa, sa alam ko, pinipid yata para medyo mas ano, no.
Oo.
Gastos naman. Eto, saan naman dadalhin kaya?
Ah, Agoncillo yan.
Ha?
Agoncillo.
Aalagaan mo na. Swerte. <laughs> Ay, yung katay na yun, yung may sulat na yun. Malaki, ano?
Oo, oh, yung mga sulat ko nga.
Magkano kaya yung ganyan?
Hindi ko lang alam kung magkano yung
Tawaran talaga.
Hmm.
Kagaya nun, yun, payat na yun, no? Mukhang patatabayin pa yata yun, no? Ha?
Oo.
Oh. Oh, kapayat na ito. Ito di maliit na to. Oh, payat na payat. Aalagaan din. So, yung iba, binebenta, pang-alaga. Pero may mga sulat daw po. Ayun. <laughs> Bulaluhan ang bagsak. Ang amoy dito ay amoy damo. Hmm, naninipa itong isa. Ay, maliliit. Dito tayo sa maliliit. Tara, oh. Ayun, oh. Puro lalaki. Kikit, ah. Ganda ng baka mo, ah. Kulay brown.
Karamihan dito, yung mga nagbebenta, talagang sila yung nagbebenta, pinapabenta lang. Kunyari, let's say sasabihin sa'yo, ah, ito fifty, ikaw na bahala. fifty sa akin. So, ganun, parang ganun. Ah.
Hinahabol pa rin. Isang tawag ng nakabonet.
Yan, dalawang pulang kaya. Yan. Hindi kayo lang inyo. Hindi mo natandaan eh. Isang buwan na sa inyo. Sumamang ka. Pero kuya, limandaan, tanda mo yan. Ay, malayo na sana abot niyan. Kaya namin na ibigay. Ayos na yan.
Isang buwan nang binebenta, hindi pa nabebenta.
Babalik na huli pa Bicol.
Pa?
Pa Bicol, galing Bicol pa yan.
Ah, galing pang Bicol. Eh, sayang yung biyahe kung hindi naibenta, no?
Isang buwan na dito yan, pabalik-balik. Iniiwanan ko sa kulungan.
Hindi maibenta.
Malulugi.
Bakit? Mahal.
Mahal, mahal ang kabili bago namamayat ang baka.
Mahal ang pabenta.
Mahal ang kabili nila sa Bicol.
Ay, patay.
Pagdating dito, mababa ang tawad, tapos na hindi pa nabibenta ng araw ng Biyernes. Pumapayat.
Ina, susunod na naman.
Pumapayat na pumapayat.
Ay, pa, ibenta na ng ano, no. Kahit tabla na lang, ano.
Kahit magpalugay, dapat magpalugay, kahit magpalugay na konti.
Ah, mas mahal sa Bicol.
Mahal ang kakuha nila sa Bicol.
Nagkamali sila, ano. Yung iba naman, galing, galing ako Urdaneta dati.
Bago. Mas mahal doon ah.
Hindi, may, nang, may namimili doon, dinadala dito.
Oo, oh, marami taga rito lahat na namimili doon.
Tapos, dinadala din dito.
Oo. Oh. Yeah, Urdaneta yan.
Tinutubuan ng konti. Oh. Ibig sabihin, mas mura doon. Nakakakuha sila.
Hindi rin. Mahal ito. Hindi mga hindi rin nabibenta yan.
Alo, patay ka.
Balik din lahat yan. Hindi, hindi ba? Mm. Mamahal ang binili. Mamahal. Wala kang dadalhan.
Eto, magkano ang benta mo nito?
Ganun din sa kanya, ganun din.
Ha? Sa kanya?
Ay, eh, twenty-five yata.
twenty-five yung isa. Pwede na.
Ito mga kasama?
Oh. Ah, yung iba pala, nagkakamali ng bili, mahal sa Urdaneta, at dadalhin dito, murang, naku, patay ka, no? Sugal din.
Mamamayat lang. Ah, mamayat lang.
Papayat na ng papayat. Ayun. Yun po ang uh, nakalap natin, ano? So, ibig sabihin, mahirap din, mahirap din maging trader. Kaya pala uh, talagang halos barate. <laughs> Ayun. Ah, ito, Urdaneta daw to galing. Ayan o, oh, hindi pa nabibili. Kaya lang, pagka umabot na naman ng sumunod na linggo, papayat ang baka. Ibig sabihin, sabi nung ano ha, mas mura daw dito. Ito, J R, J R, J R. Puro J R ang tatak. Galing daw Urdaneta. twenty-five thousand. So kung si Becky ay dadalhin natin dito, kaya nating ibenta ng forty-five to fifty sa size niya, no? Kasi meron akong natanong doon, sixty-five. Medyo malaki-laki na yon. So mga forty to fifty thousand ang presyo. Sari-sari, may payat, may mataba. Yung payat, papatabain uli. Saka dadalhin na naman dito para ibenta ng mas mahal. Oh, nabili na yata. Nabili na yung dalawa dito. Oh. <laughs>
Ito, ang galing nangyari ng isang anaw, ang kilaw. Mahigit lang anim na po. Walang pitong po. Oh. Walang pitong po, mahigit lang anim na po ang dalawa. Wala lang, walang pitong po, mahigit lang anim na po.
Dalawa na yon.
Dalawa na, boss.
Oo, no?
Pinahigitan lang sa anim na po, walang pitong po ito. Oh. Dalawa na. Makikinis ang baka.
Bilog na bilog.
Oh, makikinis ang baka.
May isang taon na ba ito? Wala pa, no?
Wala pa, boss. Mas ma may, may sungay-sungay lang, pero wala pa isang taon.
Ganda to.
No? Maganda yan.
Ganda. So ito, pangkatay na po iyan. sixty thousand, no? Ito, bulalo na to. Ayan ha, mga ka-farmer. Yan po ang ating adventure dito sa... Sayang hindi natin abot na mas maaga-aga, no? Pero kaninang umaga siguro mas marami pa. Dahil ang dami na po namin nakasalubong pa labas. May mga sakay na pong baka, no? Medyo na late tayo. So ayan, ah, hanggang dito na lang po. At least, ayan, napuntahan natin ang Padre Garcia. Ito pala yon, napapanood ko lang. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.